Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Galing ako sa simbahan, tapos bumili na rin ako ng ulam. Ayan. Ang uulamin namin ngayon ay eto, langka. Bali, gagataan ko siya kasi meron pa kaming daing. Yung daing na bangus ang ipapares ko niyan. Tapos, ito yung ano ka na ito, ito yung panggulay niyan na langka. Tapos, meron akong gata dito kasi, ay ito yung kinayod. Gagawin ko tong bukayo, pero konti lang siguro yung kalahati. Kasi magpuputo ako ng kamuting kahoy. Yan ang magiging merienda namin, putong kamuting kahoy. Ang bili ko sa kamuting kahoy ay sixty pesos kasi uh, forty yung isang kilo, isa't kalahati ito, kaya sixty pesos. Andito yung syota ng anak ko, kaya magluto ako ng puto na kamuting kahoy. Tapos, ang nyog ay eighteen ito, kaya bali seventy-eight yung sa ating puputuhin. Pero, gagamit pa tayo ng asukal dyan. Ito naman yung para sa gulay ay thirty pesos. Tapos yung ating langka ay thirty din pesos. Tapos meron tayong saging. Ayan, yung saging na lakatan. Bali, eighty ang kilo nito. Tapos yung isang piling ay one hundred six. Ayan po yung aking binili. Siguro ano, di pa ako nag-almusal. Mamaya na ako mag-almusal pagkatapos ko magpakain ng mga alagang aso. Pakainin ko muna kasi alas otso trenta na ng umaga. Late na yung pakain sa kanila. Nagrereklamo pa naman sila pag nalilate yung pakain sa kanila. Dito na tayo. Maghugas na tayo ng ating langka. Ayan o, langka. Hugasan ko na. Alas diyes na ng umaga. Kararating ko lang galing maglinis doon sa kabilang bahay. Maggugulay ako nitong langka. Tapos magpuputo ako ng kamuting kahoy. Merong kumakanta dito, merong nagkakantahan dito kasi may birthday. Kaya pag may birthday ang mga yan, sigurado asahan mo na dalawang araw yung kantahan nila.
Ayan, magpiga na ako ng gata. Ito na yung ating ulam na langka. Madaming sabaw. Palalabutin pa kasi natin yung langka. Ang dami naming bahaw. Ayan o. Oh. Bale, sasangagin ko na lang yan. Ito yung sa gagawin nating puto. Ito na pala yung gulay natin na langka. Ayan, luto na siya. Sasangagin ko lang ang bahaw. Tingnan nyo, oh. Oh, gatang-gata siya. Ang sarap niya. Tapos magpiprito tayo ng daing. Sangagin ko muna yung aming bahaw. Ang dami kasing bahaw, oh. Ayan. Pero may sinaing ako. Nagpiprito ako ng daing. Pero habang nagpiprito ako ng daing, ayan. Kumakain ako ng popcorn. Bale, yung tira to kahapon, nanood kami ng sine kahapon. Tapos ito yung natira, yung kila Rhea ito at sa kila Benji. Pinaghalo ko. Ito yung ating daing na bangus. Ayan pa. Meron pa tayong piprituhin. Ayan pa. Ayan, tapos na tayo. Tapos na magsikain. Bali, maghuhugas na ako ng pinggan. Ganun ang papel nating mga nanay. Alam nyo ba? Ano, hindi namin nakain ang daing. Kasi nakapasok ang pusa, parang nakainan niya ito. Kaya di na namin tinuloy kainin. Baka di kasi namin nakita kung paano niya kinain. Kaya di na namin tinuloy yung kainin. Para na lang yan sa kanila. Ang ulam namin ngayon yung langka lang. Tapos yung ano, yung langka at saka yung pastel na binigay ng shota ni Benji noon. Ayun. Yun ang inulam nila. Pasaway talaga tong pusa eh. Di naman sila nagugutom. Kasi ang daming pagkain. Ang dami kasi namin ano, nasusubra na pagkain. Tapos sa kanila naman napupunta. Tapos ganun pa. Meron siguro talagang pusa na ano, nakakaawa naman paluin.
Nagmamadali ako maghugas kasi ang gagawin ko, mag-aano ako eh, mag puputo ako, magpuputo ako ng kamuting kahoy. Maingay sa labas kasi ang daming nagiinuman, tapos naglalaro sila ng, ano yun, parang nagsasabong yata sila dyan. Mga lasing na yan. Meron kasi may birthday dyan. Hmm. Hugas tayo. Kay walang ibang maghuhugas nito kundi ako. Ano na, alauna, aray ko, alauna imedya na. Tapos, maggagadgad pa ako ng kamuting kahoy. Matagal din kaya gadgarin ang kamuting kahoy. Dati, biniblender ko lang yun. Tapos ngayon, nasira yung blender ko kaya mano-mano tayo sa paggadgad ng ano ngayon, ng ating kamuting kahoy. Ito yung ano, ganap nitong linggo. Pag linggo, walang trabaho ang mga anak. Kaya luto-luto na lang. Ang daming trabaho ng nanay kasi ang daming lulutuin. Diba? Ayan, ipagpatuloy ko tong aking pag, ano, paghuhugas para makapagbalat na ng kamuting kahoy at saka maggadgad na ako. At ito na, nagbabalat na ako ng gagawin kong puto para sa merienda ito. At saka, andito naman yung aking anak, kakain. Kumakain pala siya kasi, ewan ko kung may date ito o ano. Magsisimba daw pala siya. Ewan ko kung sinong kasama. Ayan, gagawa tayo ng putong kamuting kahoy. Dati biniblender ko to kaso yung blender namin nasira. Tapos di pa nakabili. Kaya gagadgarin natin to.
Di nakabili ng blender kasi di naman gamitin na ng ano yung blender, kaya di na ako gumagawa ng juice, kaya parang nakalimutan na rin yung blender. Siguro bibili pag kung kailan gagamitin.
Mhm.